Ko po yung mga tao na namamatay. Wala ba tayong lahat pakialam?
So yo, what's up mga kapobreng hilas? Isa na namang video reaction ang ating gagawin na ngayon. Si Wilbert Wisely ay nanginginig sa galit dahil hindi siya sinagot sa kanyang katanungan doon sa D O H. So let's go! Tingnan natin ang kanyang mga reaction mga kapobreng hilas.
Madam Chair, doon sa question ko eh. So siguro pwede akong mag-react doon. Inuulit ko, Madam Chair, lahat po ng nag-a-approve nitong mga benefits na to, yung committee members, committee head, nandito po, nakaupo lahat po dito, Madam Chair. Bakit hindi po natin ito gawin? Naiiyak po ako, Madam Chair, kapag naaalala ko po yung mga tao na namamatay. Wala ba tayong lahat pakialam? Dahil may pera tayong pambayad sa ospital. Asec Domingo, you have promised me na pag-uusapan ito mga diagnostic scans na to. Ilang hearing na. Dahil ako mismo, Madam Chair, ang dami kong nakikita at natutulungan tungkol po dito na namamatay. Manhid na ba tayo? Wala po tayong lahat karapatan na nasa gobyerno kung hindi po natin maramdaman ang ating mga kababayan naghihirap dahil po sa ganitong pangyayari, Madam Chair. Again, Madam Chair, before the plenary deliberation, kung kailangan pag-overtime man ito ng nating lahat, gawin po natin ito. Sorry, I will be left with no choice but to defer the budget of the D O H for year twenty twenty-five.